Susunod, mga kababayan, dito tayo, kay Pulong pa rin. Ah, ano ito, mga kababayan? Ah, yung kay Pulong, mga kababayan, ganito yan. Ah, ah, pinagtanggol ni Pulong itong ah, mga D D S na sumuporta sa tatay nila. Kung naalala ninyo, si Jun Avines or Avines, nakulong po dahil sa fake news. Ngayon, ito naman si Chavit. Mm. Si Chavit po, mga kababayan, ay kinasuhan po ng plunder ng mismong taga Barnaa, Barta, ano tawag yan, ng lugar niya? Ah, taga Ilocos, no, na isang abogada na mga magsasaka at mga mangingisda. Mismo taga Ilocos lugar ni Chavit ang nagsampa sa kanyang kasong plunder. Oh. Ngayon, ang pinagbintangan ni Pulong, mga kababayan, ay ganito na ba daw ang administrasyon? Ah, ganito na ba daw? Kapag nagsabi ka ng totoo, kakasuhan ka. Pulong. Ah, ito, ito ha. Wait lang, mga kababayan. Tignan ninyo ha, mga kababayan, yung reaksyon ni Pulong. Ito po siya. Ito ha. Basahin niyo ha, mga kababayan. Narvacan. Oh. Ayan po ang sabi ni Pulong, mga kababayan, ha, patungkol kay Chavit. Hmm. Ito po ay mula sa Alam Mo Ba? Alam Mo Ba uh, page? Oh, Alam Mo Ba page? Ang sabi, nawala na ba ang kalayaan sa pagsalita sa bansang ito? Sabi ni Pulong. Hmm. Ngayon, kahit sino na lang na bumabatikos sa administrasyon ay sinasampahan ng kaso. Ito ba ang tinatawag nilang bagong normal na gobyerno? Pulong, Pulong. Ah, utang na loob, Pulong. Si Chavit po, ah, sinampahan ng kaso sa pamamagitan po ng kaso niya noon. Wala pong kinalaman yan sa kinukuda-kuda niya ngayon. Diyos ko naman, Pulong. Huwag niyo nang linlangin yung utak ng taong D D S kasi paunti na kayo, nagigising na yung iba. Di ba? Oo, Ma'am Linsudo, mega love shout out po. <clears throat> Mm. Kita nyo na. Anong kinalaman sa pinuputak-putak ni Chavit? Yung kaso ni Chavit, ayun po yung kaso niya noon. Yung overpriced na lupa. Wala pong kinalaman dyan yung pagtira ni Chavit, no? Kay P B B M. Diyos ko po. Grabe kayo, no? Grabe kayo manlilinlang. Niloloko nyo na naman yung mga D D S. Bulong, magbigay ka ng pangalan. Sino po dyan ang bumira kay B B M na kinasuhan?
Yeah. Sino ba ang bumira kay P B B M na kinasuhan? Gising na gising. Diba? Gising na ang tao. Hindi mo na malinlang, hindi mo na maloko. Ah, wala po na bumira kay P B B M na kinasuhan ni P B B M. Si Chavit po, binira ng binira si P B B M, pero ang nagkaso po kay Chavit ay ang mismong taga Narvacan, Ilocos. Hindi po si P B B M at hindi po administrasyon ni Marcos. Diba? Diyos ko naman. Ganyan ba daw ang administrasyon ngayon na kapag may bumatikos, kinakasuhan? Eh sino ba? Mag- magbigay kasi kayo ng pangalan. Di ba? Kasi sa mga ganyan ninyong mga sinasabi, nalilinlang ninyo yung mga bobong D D S eh. Gising na ang tao, Pulong, hindi mo kayang i-manipulate. Hindi mo kayang linlangin. Ah, ako, aminado ako, D D S ako noon, pero sinumpa ko yan ngayon. Di ba? Nakita mo yan? Oo. Diyos ko naman, Pulong. Ang kaso ni Chavit ay yung pagbenta niya ng lupa noong mayor pa siya ng Narvacan, Ilocos Sur. Ah, ang kaso po ni Chavit ay hindi po sa pamamagitan nung binira niya si P B B M. Ngayon, Pulong, katulad lang yan sa tatay mo. Si Trillanes ang nagkaso ng tatay mo at nagpakulong sa tatay mo sa The Hague. Bakit si P B B M ang tinitira ninyo, hindi naman si P B B M ang nagsampa ng kaso kay Digong? Di ba? Diyan, alam niyo sa totoo lang, diyan kayo nasisira eh. Diyan ang mga Duterte nasisira dahil sa kapalpakan ninyo, dahil sa katangahan ninyo. Di ba? Biruin ninyo yan. Nasisira kayo eh. Kasi bakit? Ang tao kasi hindi bulag, hindi bungol, hindi bingi. Ngayon, Pulong, kung ipinagtanggol mo si Chavit kasi kinalaban si P B B M at kinasuhan, nagkataon na kinasuhan si Chavit, si P B B M na agad? Ha? Si P B B M na agad ang nagkaso. Eh bakit hindi natin tignan? Ha?
Lunes,
Oh, ito ha. Oh, Chavit. Hmm. Nang makita mo, Pulong, kung sino ang complainant, hindi si Marcos ha. Hindi Marcos administration ang nagkaso kay Chavit. At magbigay ka ng pangalan kung sinong kinasuhan ng Marcos administration nung binira nila si Marcos. Wala po. Maskin si Sara nga, binantaan si Marcos, si kinasuhan ba? Diba? Oh, Chavit Singson. Hmm. Plunder case. Oh, ito.
Naharap ngayon sa patong-patong na kasong pandarambong at katiwalian sa Ombudsman si dating Narvacan Ilocos Sur Mayor Chavit Singson kasama ang labing dalawa pang kasabwat umano nitong opisyal. Para sa mga detalye, tinutukan yan ni Val Gonzales.
Ah.
Val, go ahead.
Sa pangunguna ng isang attorney Estelita Cordero ng grupong Warriors Tinarbacan Incorporated, inireklamo ng mga kasong pandarambong at katiwalian sa Office of the Ombudsman ang dating alkalde ng Narvacan, Ilocos Sur na si Luis Chavit Singson. Sa tatlong pahinang plunder case, inaakusahan si Singson, dati nitong Vice Mayor na si Pablo Sanidad Junior at iba pang mga dating opisyales ng Narvacan na umano'y sangkot sa pagbili ng halos sampung ektaryang overpriced na lupa na pagmamayari ng Western Textile Mills Incorporated.
Ah.
Ayon kay Attorney Cordero, kumita umano si Singson at kasabwat ng halos isandaang milyong piso dahil binili ito sa halagang halos isandaan at limampung milyong piso na malayong malayo sa tunay na halaga nito na halos limampung milyong piso lamang. Itong kasong
Ah, narinig mo, Pulong? Ah, narinig mo ba na si P B B M <laughs> nagpakaso niyan? Ang kaso na yan, Pulong, panahon pa ni Gloria. Panahon pa ng tatay mo hanggang sa dumating sa panahon ni Marcos. Ah, yan ang mahirap sa inyo eh. Bintang kayo ng bintang kay Marcos. Kapag daw merong bumatikos kay Marcos, kinakasuhan. Sino po ba yung bumatikos at kinakasuhan? Yan lang naman ang tanong ko, tanong ng mga nanonood dito at tanong ng taong bayan. Sino po ba yung bumatikos, no, kay Marcos na kinasuhan? Magbigay kayo ng isa. O ngayon, mga, mga nanonood sa akin, ha? Mga nanonood sa akin, meron ba kayo o narinig na yung mga nagsabi kay P B B M na bangag at adik, kinasuhan ni Marcos at pinakulong? Meron ba? Tanong ko lang mga kababayan, paki-comment kung meron ba o wala. Ha? Meron ba? Kasi yun ang sabi ni Pulong. Ah, yun ang sabi ni Pulong na ganyan na ba daw ang administrasyon ngayon? Kapag may bumatikos, kinakasuhan at ipapakulong. Ni minsan ba may narinig ba kayo? Ah, na may bumatikos? Ah, kinakasuhan at pinapakulong. Wala po. Pero, ah, meron po akong isang nakita na kinasuhan ng N B I, yung nilagyan ng headshot ang ulo ng presidente. Headshot. Yun po yun. Ah, hindi po siya ng batikos kay P B B M, kundi ah, pinagbantaan niya.
Ah, bakit nang batikos ba kay P B B M yon? Ano bang sinabi niya kay P B B M? Nag-vlog ba siya? Wala, picture lang yon. Nilagyan niya headshot yung ulo. Tinitret, nagbanta. Kaya yun inaristo. Ah, ang nag-aristo nun N B I, hindi si Marcos. Oo. Kasi maniwala lang sana ako sa sinabi ni Pulong na pag may bumatikos, kinakulong, kinakasuhan, edi sana yung una, yung kapatid mong si Sara. O, ano sabi ni P B B M? May kinasuhan ba? Wala. Ah, ito, pakinggan mo Pulong. Ito yung kinaso kay Chavit. Ah, hindi ito si P B B M. Pakinggan nyo.
Ito ay tungkol sa lupa na binili niya para sa farmers market namin sa halagang mataas na mataas dun sa prevailing market value.
Aniya, ang naturang transaksyon na nangyari noong Mayor pa si Singson noong twenty nineteen ay nagdulot ng isandaang milyong pisong pagkalugi sa pondo ng kanilang bayan. Sinagot din ni Attorney
Ah, kita nyo? Yan po ang kaso ni Chavit Pulong. Yung twenty nineteen mayor pa siya, hindi pa presidente si Marcos niyan. Ang presidente dyan yung tatay mo. Diba? Ah. Eh bakit ngayon sasabihin mo, ganito na ba ang gobyerno? Kapag may bumatikos, kinakasuhan at kinukulong? Sino bang kinakasuhan? Sino bang kinukulong? At ano bang binatikos nila na tama? Saan ka nakakita pagbintangan mo si P B B M ang nagnakaw ng flood control? Oh, tapos pag hinanapan mo ng ebidensya, totoo ba na si P B B M nagnakaw? Walang maipakita. Oh, yung kapatid mo nga si Sara, ang daming ang daming batikos kay Lisa. Si Lisa daw nung namatay si Tantuco, nandun kasama. Si Lisa daw ang nag-inject ng droga kay Tantuco kaya namatay. Asan yung ebidensya? Nga nga. Oh, kinasuhan? Di ba? Wala. Diyos ko. Ang mahirap lang kasi dyan sa inyo, birada kayo ng birada. Oh, kung sabihin mo si Jun Abines, inaristo. Oh, eh sino ba ang binatikos niya? Si General Torre, hindi si Marcos. Oh, eh anong pinost ni Jun Abines? Oh, natamaan daw ng baril, kinarma. Eh, na-hospital pero nandoon hinuli si Quiboloy. Ah. Kita nyo yan? Alam nyo, sa totoo lang, huwag nyo nang linlangin yung tao. Diba dapat naglagay ka ng pangalan dyan, oh, ito, si Jun Abines, inaristo, binatikos ang presidente. Hindi naman si president ang binatikos niya, si General Torre. Si General Torre ang nagkaso nun. Oh, pagkadating kay Chavit, oh, kinasuhan si Chavit. Oh, binanatan ni Chavit si P B B M, pero yung nag-file ng kaso kay Chavit, yung mga taga-Narvacan.
Ah, na ginugulangan niya. Ah, hindi si Marcos. Diyos ko naman, lahat na lang ng kasalanan ng mga kaalyado ninyo, si Marcos ang pinagbintangan. Aba, tigil-tigilan nyo yan. Hindi yan maganda. Diba? Kita nyo yan? Alam niyo, sa totoo lang, sabi nga ni Ma'am Rosemary Salis Kagawa, oo, ng Japan, ang sinungaling kapatid na magnanakaw. <laughs> Di ba? Diyos ko naman, Pulong. Oo. Yan ba yung bago mong buwelta? Wala nang bago dyan. Paulit-ulit na lang. Diyos ko naman. Si B B M daw, ganyan na ba daw ang administrasyon ngayon? Kapag may bumatikos ng tama, kinakasuhan at kinukulong. Saan ka nakakita na, yun bang binatikos? O ngayon, sabihin natin, binatikos siya ni Chavit. O, tama ba yung batikos ni Chavit? Ano bang batikos ni Chavit? Yan si Marcos girl. Plunderer, plunderer yan girl. O yan girl, nakasuhan girl. O, kasama ni Napoles yan girl. Eh si Napoles nga ngayon, absuelto eh. Ah, eh ano masasabi mo ngayon? Tapos ang ipinakita niya papel, screenshot. Philippine Inquirer, uh, Philippine Daily Inquirer. Sa newspaper lang galing. Putang inang yan, ebidensya daw. Alam nyo girl, inumpisahan nyo girl. Tatapusin ko girl. Tapos yung ebidensya ni Chavit girl, newspaper. Putang ina, dapat yung galing sa papel sa bang, ano, sa korte. Di ba?
Cordero kung bakit
Ito ah.
Kung babanatan niyo ako ng mga kasinungalingan, babanatan ko kayo ng doble.
Hmm.
Hindi ko lang nadala yung papel dito. Sa susunod, papakita ko.
Ah.
Senator pa lang, ang presidente, may kaso na, yung Napoles, dinemanda na siya. Nakademanda siya. Kung ako, pagawa mo nga yun. <laughs> Hindi ko na nadala.
Di ba?
Yun ang on record. Ako, binabato niyo, puro haka-haka, puro, puro sali-salita na hindi totoo. Ito, pag
Ah. Paanong haka-haka? Paanong salita at hindi totoo? Yung kinaso sa'yo ng taga-Narvacan. Eh di dapat ipanalo mo yan para mapatunayan mo haka-haka yan. Eh paano kung maka, mapanalo yung ano, matandang lawyer, yung matandang abogadong nag-file sa'yo, yung mga magsasaka at mangingisda at napakulong kanila? Oh, haka-haka pa rin ba yon? Nako, Chavit, pag tumalab sa'yo yan, ah, baka sasabihin ng taong bayan, haka-haka daw pero nakulong siya. Ah, sige nga, naku, maraming nagaganyan, Chavit, pero nakukulong. Oh, haka-haka daw. Diyos ko naman. Mm.
sabi ko, totoo.
Mm.
Sinong may kaso, nagdemanda Si Senator Bongbong Marcos, panahon ni Napoles, kasama siya ron.
Mm. Ah, nademanda daw sa panahon si Senator Bongbong Marcos kay Napoles. Eh si Joel Villanueva nga na-absuelto eh. Ah. Si Jinggoy nga at si Bong Revilla nakalaya eh. Ah. Si Enrile nga absuelto, pati si Napoles nga nakakalaya nga eh, di ba, sa Sandiganbayan? Ah. Ngayon, alam mo sa totoo lang, Manong Chavit, ito ipakita natin ha. Ah, Napoles. Ito ha. Absuelto. Ito nang makita mo, ha? Ito na.
Sa iba pang balita, inabsuelto na ng Sandiganbayan si dating Senator Juan Ponce Enrile, negosyanteng si Janet Lim Napoles at iba pa. Sa natitirang kasong graft, kaugnay po ng pork barrel scam noong twenty fourteen.
Oh.
Kasama po dyan ang dating Chief of Staff na ni Enrile na si Gigi Reyes na personal na dumalo sa promulgation kanina. Sina Enrile, Napoles at Reyes ay una nang kinasuhan dahil sa one hundred seventy-two million pesos na halaga ng Priority Development Assistance Funds o P D A F noong twenty oh four hanggang twenty ten.